Magandang gabi, matapos natin sinubukan ng dalawang beses na sumisisid tayo ng madaling araw, halos walang kakaiba. Kaya sa gabing ito, balik uma, uh, balik uh, maagang pagsisid ang gagawin natin mga lumon. Uh, sa gusto ma-shoutout yung uh, mga subscribers natin o yung bago pa lang sa channel natin ito na nakapanood, mag-comment lang po kayo para sa shoutout natin para sa sunod na video. Marami pong salamat mga lumon. Abangan nyo po hanggang mamaya sa ating pag-uwi.
Lomon Fishing T V.
Ito, meron naman tayong huli. Yan lang ang mga huli natin mga lumon. Kahit ganun lang ito kadami ay kontento na tayo. Uh, hindi na tayo maghanap pa ng uh, maraming isda dahil uh, wala na talaga tayong magagawa sa mga isda dito sa bayan ng Mati, mga lumon. Talagang yan na lang talaga. Okay, maraming salamat sa inyong palaging suporta. Okay mga lumon, wala na talaga tayong maipapakita sa inyo. Ito na lang palagi, ganito na lang palagi kadami ang mga isda na mahuhuli natin sa dagat namin dito. Good morning! Ito na tayo.
Yan na po. Tinanghali tayo ng gising. Ah, tinira na agad ni Missus Yan mga lumon, good morning. Ang daming ulam natin ngayon. Inuulit ko po mga lumon, kapag ka gusto nyo pong mag-shout, ma-shout out kayo ay uh, mag-comment lang kayo sa comment section. At kung bago ka pa lang dito sa channel natin ito, uh, mag-subscribe na at kung maaari i-like o i-share. Maraming salamat po mga lumon.
Lomon Fishing T V.